Maayong adlaw ka-journey, naa na pud ta sa atoang another adventure para ani nga video. Since taas man ang bakasyon karong Holy Week, nag-decide mi ni Joshua nga i-visit iyang parents didto sa Leyte. So since dugay ang bakasyon, mga isa ka semana, sigurado sirado ang mga pultahan. Unya mao na siya ang amoang kani siya kani na mao na ang amoang cute na balay. Yan, siguraduhin gyud na sirado ang tanan kay lisod na ug wad-an unya ta og mga abo. <laughs> Diri sa oh, dili ni amo ang balay no, mao ni ang amo ang office, sirad-an pud nato. Aw nagpuyo diay mi sa compound sa among office guys. So yan, siguraduhan nato nga sirado jud. Taas-taas jud ni siya ng bakasyon nato guys, mga according sa map kay thirteen hours daw na siya estimated. Drive na siya dire-diretso. Is estimated lang na siya no, and of course dili namo kaya nga mag-drive og ning ana ka long. So mag-stop over ta. Natay first stop over diri sa ta dito ta ato ang baunon sa atoang biyahe. Kani among napalit mga chichirya syempre ug naay mga buko lalo kung kaso og gutomon ta sa dalan, at least naa tay baunon. Sugod na ta sa atoang biyahe og sa video na diay ni da guys, daghan ta og mga road trip na himuon, especially diri sa first day.
Oo, ganda no? Panabo.
After sa Panabo, of course, naa diha ang beautiful city sa Tagum. Ganahan gyud kay ko ani ilahang mga palm trees nga naa dinhi sa kilid ba. Lakas kay makasosyal guys. Kag feeling nimo naa ka sa Hollywood, oh, di ba? <laughs>
Bad, no? Galing Manila.
Hmm.
Brings back memories.
Wala pa masyadong ano, sasakyan nun.
Wala, tayo lang.
Mm.
Fairness, eh, early morning din kasi. Yung kapit nito, oh, dahil mababa.
Marami tayong kasalubong dito na gitna pala tayo.
Pwede naman. Ano ba pag-usapan niyo? Oo, nakita ko yun. Davao de Oro. Aspaltado, oh. Oh, tuburan na?
The view. Ulog mga kami sa likod. Naayos lang yung daan pala dito. Lalagyan ng island.
Minor na. Marami kasing gamit.
Wow! Rainbow! Wow! Thank you, Lord, sa rainbow!
Hmm.
Ang saya. My rainbow.
Gigutom na mi og kinahanglan na namo maniudto, so nag-stop over lang sa mi diari sa San Francisco. Maayo na lang kay nagdala mi sa amoang baon guys. So naa ra mi diri nangaon. Nagpark lang sa mi kadali para unya nagkahuman dire-diretso na pud ang drive.
Agusan.
Caraga. Caraga region.
Oo, Agusan na lang sila
Langkilaan. Yung mga native-native
dito? Ah,
native products.
native products made by the natives.
Pangit. Ay.
Mga logs, oh. Diyan ka pwede ma, ano eh, mga aksidente, no?
Mm.
Grabe yung linaw dito.
<laughs> Laba kaya. Palong, palong lupa. Pulang lupa.
Masira yung
Sira-sira yung mga daan.
ano, daan.
Bunaw, Bunawan. Daming lubak. At sira-sirang daan.
Sana maayos na po.
Mhm. Tapat, tapat.
Ay, salamat, salamat.
Libertad.
Ah, Libertad.
Mukha. Barangay Libertad. Ayun oh, yung puno.
Ay,
Libertad.
Isa sa mga gusto ni Joshua na scenery ay ang kaning rice field. Relaxing bitaw siya tan-awon.
Bunawan pa rin. Beautiful sunset. Papunta sa Bayugan.
hindi mo lang makita yung daan, no?
Oo.
Dinhi na gyud mi nagabhian sa Bayugan og I think diri na pud mi mangita og lodging house kanang along the way lang for tonight kay gabii na guys, dili na ta magbiyahe og gabii. Hello. Naa na mi karon diri sa Bayugan and naa na mi sa among hotel. We're happy sa among hotel kay murag maka-rest gyud mi ani. So bago lang ni siya yata nga open nga hotel and it's so nice. Mao na siya ang amoang bed. Nice siya. Siya T V, kung feel ninyo mag-T V, pero kami, kapoy na mi, katulugon na mi, so murag di na gyud mi ka T V, ani di na pud mi kagawas. Anyway, naa sila complimentary coffee and, and uh, tubig. Giinom na namo. Ayan. So, hotel jud siya, guys. Diri lang mag-end ang atong video for this first leg sa trip nato paadto og Leyte. See you again tomorrow. See you sa next video na pod nato from Bayugan to Leyte na jud siya guys. Taas-taas na gyud. Atangi ang atong video next time. See you ka-journey. Salamat sa pag-watch. Bye.